So mga paps, paliko na tayo rito sa Taft Avenue. Bali nasa Malate na nga pala tayo, no? Bali ano po, 110 po. Pwede picture ko lang saglit, ma'am. Thank you po ah. So guys, may problema tayo. Yung kinuha natin dito sa may Maynila, yung isa, yung naunang pick up, pinababalik ka sa akin kasi wala daw magre-receive, no? Eh medyo malayo na. Sabi ko, bayaran niya na lang tayo. So guys, nandito tayo ngayon sa may Diliman, katatapos lang natin kumain, no? At dito rin tayo kukuha ng pick up natin for today. So ito, kasi set up lang ng bag natin. Medyo maulan guys, sana makarami pa rin tayo. So may nakuha na tayo guys dito sa may 27 Mayaman, punta natin. Yung drop off nito sa may Malate for only 110 pesos, no? Wala tayong makuha na malalapit kaya subukan nating pumunta ng Maynila. So guys, malapit lang to. So guys, andito na tayo. Bali ano to, bababa na lang siya ma'am, no? Kapag tawagan ko na lang po, no?
Meet nyo na lang yan sa
Sa lobby. Sige ma'am, thank you po. Okay guys, ito yung first pickup natin, first booking. So pag nandito talaga ako sa lugar na to guys, ang hina ng signal dito. Sana makakuha pa tayo ng kasabay nito, no? Pa Maynila rin. So okay guys, may kukuhain tayo na booking. Pipick upin natin sa may Toyota Cubao bago tayo bumaba ng Maynila, no? So guys, Aurora Boulevard na tayo. Oh, problema, umuulan-ulan na naman, umaambon-ambon. So guys, andito na tayo sa Toyota Cubao. Papa, yung papunta ng G. Tuason sir, no?
Opo.
Papa. Doon na yung payment nito sir?
Doon na yung payment sir.
Sige sir. Sige po. Sir, tag mo na lang sa Facebook. <laughs> Thank you, thank you. Okay guys, na-pick up na natin. Puro dokumento lang. Unahin muna natin to bago tayo dumiretso ng Malate, no? So mga guys, no, dapat talaga ano ka lang, double book ka lang ng double book. Kahit sabihin natin sobrang baba ng fare ni Lalamove, kumikita ka pa rin naman eh. Kaysa naman umiyak ka, <laughs> di ba? Marami akong nababasa sa Facebook na umiiyak dahil sobrang baba. Kung mababa, eh di sabayan mo, wala namang problema doon, di ba? Wala kang magagawa dyan guys, kahit sabihin nilang magprotesta ka ng magprotesta. Kung gusto mong kumita, diskarte lang talaga. So mga paps, nandito na tayo sa may Sampaloc, Manila. Umaambon pa rin, no? Umaaraw, tapos umuulan. Parang kanta lang ng River Maya, no? <laughs> So guys, ito na tayo sa drop off natin.
Sana dito lang siya sa may mga aquarium, no. Hi ma'am, Lalamove po. Ma'am Telma po, no? 77 lang to, ma'am.
77.
Papa.
Keep the change na lang po.
Okay, salamat sa sukli, ma'am. Thank you po. So guys, diretso na tayo sa Malate. Total, binigyan na tayo ng tip na 23 pesos. Binigyan tayo ng 100 ni ma'am. So ganun lang, no? Hindi na tayo magdo-double book. <laughs> So guys, nandito na tayo sa may San Andres Bukid, dito sa may Maynila. Malapit na rin tayong pumunta ng Malate, no? Ang binabaybay natin ay Leon Guinto. So guys, napakasarap bumiyahe rito sa Maynila kasi hindi ka masisiro ng booking dito. Lalo na kapag nasa Divisoria ka. Talagang umuulan ng booking, tapos high demand surcharge lagi ron. Pero ayoko naman tumambay ng Divisoria kasi nga guys, ang hirap ng parkingan doon. Tapos napaka-traffic, siksikan. So mga paps, paliko na tayo rito sa Taft Avenue. Tapos dito na rin yung drop off natin. Bali nasa Malate na nga pala tayo, no? So guys, nandito na tayo sa may The Manila Residences Tower 1. Dito sa may top. Bali ano po, 110 po.
Thank you.
Ata ma'am. Pwede picture ko lang saglit, ma'am. Thank you po ah. So yun nga guys, no, alauna na, nakakadalawang booking pa lang tayo. Kuha na lang ulit tayo ng booking guys. Bali nakakadalawang booking na tayo at meron na tayong 210 pesos. Okay guys, after natin maghintay, meron na tayong nakuha dito sa may San Marcelino. Papunta naman to ng Pasig. Yung shipping fee nito ay 136 pesos. So punta na natin to guys. Kaya napakasarap pumunta rito ng Maynila guys. Napakadali mong makakuha ng biyahe papunta sa Pasig, sa Mandaluyong. <clears throat> Hindi ka talaga masisiro sa Maynila. So guys, nandito na tayo sa ano, San Marcelino. Dito na rin tayo sa ating pickup sa KJ Food Hub. So ayan, oh. Boss, dito po kay Yang. Dito po kay Yang. Pick up ma'am. Papunta kay Catherine Notarion. Papa. So guys, ito lang yung pick up natin. Papunta ng Manggahan, Pasig.
Tapos binigyan tayo ng payment na 136. So guys, bali pangatlong booking na natin to, no. Tignan natin kung may makakasabay to. <laughs> So guys, may nakuha na tayo na booking na makakasabay nito papunta ng Manggahan, Pasig, no. Bali kukuhain lang natin dito sa may Santa Ana, 2 kilometers away. Para <laughs> double book lang ng double book. So guys, nandito na tayo sa may Santa Ana, Manila. Turn right at 50 meters. Di ko lang alam kung anong building to eh. Tawagan natin. Papa, kay Ma'am Jennifer. Yung papunta ng Green Meadows, ma'am, no? Doon na yung payment nito, ma'am. Sige po, thank you po. So guys, ito lang yung dadalhin natin sa may Green Meadows, no? Tapos, diretso na tayo. Pang-apat na booking natin. <laughs> Bali, ang daan natin ito ay Kalentong. So, alis na tayo rito, guys. So guys, may problema tayo. Yung kinuha natin dito sa may Maynila, yung isa, yung naunang pickup, pinababalik ko sa akin kasi wala daw magre-receive, no? Eh medyo malayo na. Sabi ko, bayaran niya na lang tayo. So mga paps, nandito na tayo sa may New Panaderos. Papunta na tayo ulit sa pinikapan natin ng una sa Maynila, no? Meron lang namang 4.5 kilometers, kaya lang medyo hassle din kasi traffic nga, no? Ito yung mahirap kapag wala talagang magre-receive dun sa ano, sa lugar. Pero mas maganda na rin kasi tumawag ng maaga, hindi pa tayo nakakalayo. Okay lang sana kung hindi traffic eh, oh. Kaya lang traffic. Dapat hindi sila nag-book ng ano, nang hindi sila sigurado, di ba? Hassle sa mga rider yan eh, lalo na pag gantong may dala ka pang isang booking. Naka-double book pa naman ako. Grabe naman ah. So guys, mag-U-turn na lang tayo rito. Andito tayo sa may Quirino. Grabe talaga, sobrang traffic oh. Kabilaan ah. So guys, malapit na tayo sa ano, pinagpick upan natin yung nagpabalik sa atin. Ito sa may KJ Food Hub. Oh, grabe.
Teka lang, picturean ko na lang ulit. Ang problema, nandun ano, may dala akong pan double book, ma'am. <laughs> Sige ma'am, thank you ah. So guys, ito, binigyan tayo ng 50 pesos. Grabe, no? So guys, ito na lang yung ihahataw natin, no? Ipapunta ng Green Meadows, Pasig. 13 kilometers patuloy. Yan na natin. Ganun talaga ang buhay, lalamove rider. So mga paps, nandito na tayo sa may Shaw Boulevard. Bali yung papuntang Ortigas natin sa may Green Meadows. Hindi ko na kinuha ng ano, kasabay. Kasi masyadong madidelay na yung delivery nito. Baka magalit na yung <laughs> receiver, no. Binigyan tayo ng 50 pesos kanina nung pinabalik tayo. Kung tutusin kulang yon, pero kaya na lang natin. Hindi rin naman nila kasalanan yung na walang magre-receive eh. Kaya lang talaga sobrang traffic talaga guys. Ano nyo, Shaw Boulevard, tignan nyo yung kabilang side, ayan, no. Yung sa may taas. So guys, nandito na tayo sa Green Meadows. So yung malaking gray na gate yung drop off natin, no? Tatawid na lang tayo. Alright. Karating din. <laughs> Sir, para po kay Dave Apostol. Bali may babayaran pa na 124. Sige po. Magkano ba yan? Magkano sabi ko sa iyo, kuya? May sukli pang 26. Kuya, kulang pa ako ng 5. Teka lang. Ito po. Kuya, thank you ah. Na-drop na natin tong pang-apat na booking. <laughs> Wala na tayong top up. Problema na naman to. Maghanap tayo ng pay by lalamove. So guys, nakakaapat na booking na tayo. Pero meron na tayong 500 pesos dito na cash. 1, 2, 3, 4, 5. So hindi na masama yung apat na booking guys. <laughs> So guys, pupunta tayo ng Ortigas ngayon. May pipick upin tayo na booking. Paid by lalamove siya. Tapos yung drop off dito lang rin sa may Uranbo Drive. Bali siguro ito yung panlast booking natin, no. Mag-aalas 3 na kasi. May borso pa rin ba?
Wala na boss.
Lalamove lang rin yan. <laughs> Akala ko may borso pa eh.
Wala na.
<laughs>
Lakad lang na.
Na-chat ko si Paps kung may borso pa, wala na raw pala. <laughs> So guys, sa Ortigas Center na tayo. Yung klima ngayon paulan-ulan eh, no? Kaya lang, kagandahan nito, ang sarap bumiyahe, gawa na hindi ka naiinitan. So guys, nandito na tayo sa may Cyberscape Alpha. Tawagan natin yung ating pickup. Sir, yung papunta lang dyan sa may Phoenix Subdivision, no? Yung malapit lang, no?
Oh, akala ko kasi nandun ka pa kasi layo ng ano.
Oh, hindi nag-update yan yung ano ng mapa.
Kaya sabi ko dito ka na pala.
Ayan, apat na yan, sir, no? Dito na lang, diretso. Sige po.
Ganyan ko yan, no?
Bayad na yan. Online yung ano, payment. Hindi matawagan yung cellphone mo, no?
Ano, baka ano kasi dito SIM ako eh.
Dito.
Oo.
Pag ganun ba hindi matawagan?
Parang hindi, magkalaban kasi yung dalawang SIM card na yun eh.
<laughs> Sige, thank you.
Sige, kung gagamit ko isang SIM card, walang signal doon sa may ano eh.
Walang signal.
Sa may loob kasi.
Sige, boss, thank you.
Kaya, thank you.
Oh. Text mo na lang yung ano, pagdadalan, sir, ha. Thank you. So guys, 2 kilometers away lang mula rito yung pagdadrapan nito. Tapos stop na tayo. <laughs> Para lang magkaroon ng laman yung wallet natin, no? Kasi may utang na tayo na 36 pesos kay Lalamove. Kasi guys, napakahirap kapag nasa isang lugar ka tapos wala kang wallet, di ba? May mga nakikita kang booking na sa pupuntahan mo tapos di mo makuha, gawa ng zero yung ano mo, yung wallet mo. So malapit na tayo sa Phoenix Subdivision guys, dito sa may Henry Javier. Di ko alam kung sakop to ng Orambo Drive, no? Entrance, exit. Boss, deliver po. Sir, kay ano po? Kay JC. So guys, itong Phoenix Subdivision, isa ito sa pinakamaliit na subdivision dito sa Pasig, no? Hindi katulad ng mga Valle Verde, yung mga Corinthian Garden. Pero ang gaganda, no? Solid din yung bahay rito. May townhomes din. Doorbell lang tayo.
Bali, apat na plastic po. Picturean ko na lang po. Ano pong name niyo, ma'am?
Fe.
Fe po. Sige, thank you po ah.
Salamat po, kuya.
So guys, i-unload na natin to. Kukomplete na natin. Confirm bill. 78 pesos yung bayad nito eh. Ayan, no. Tapos magkano kikitain ni <laughs> Lalamove dito, no? 66. Bali 10 pesos mahigit. Kanina may utang tayong 32 pesos. Ngayon ay, oh, may laman ng 34. <laughs> Nakalimang booking tayo. Ang nakalagay rito ay 428 for 5 bookings guys. Pero binilang natin kanina yung pera natin, yung cash nasa 500 na, no. Siguro guys, dito muna natin tatapusin yung paglalalamove natin for today. Bali yun nga, nakalimang booking tayo and then naka 500 tayo na cash. Tapos meron tayong booking na isang paid by Lalamove. Tapos dagdag ko rin, no, nagkaroon tayo ng medyo komplikado kanina dahil pinabalik tayo ni client. Tapos wala daw kasing magre-receive sa drop off. So kaya ibinalik natin at ayos lang rin kasi 4 kilometers pa lang naman tayo nakakalayo sa from pickup. So ganun lang guys, kapag may mga komplikado minsan na talagang wala tayong magagawa, although meron kang double book, so tiyagain na lang natin na maayos at maresolba para hindi magkaroon ng problema account natin. Huwag tayo makikipag-away sa kliyente. So yun lang ang tip ko sa inyo. Lagi tayong humble, lagi tayong mabait sa mga CS, although kahit hindi na makatarungan ang presyo ng fare ni Lalamove. So hanggang dito na lang guys, hanggang sa muli, at maraming maraming salamat sa mga nanonood. Kung umabot ka sa oras na to ay talagang napakalupit mo at sinusuportahan mo si Ezkorea Motovlog. So sa mga hindi pa nakasubscribe dyan, subscribe na. Ezkorea Motovlog, ang inyo pong lingkod.